Bata man o matanda, hindi nagpahuli at talaga namang pumila pa. Ipinakita ng mga avid fans at supporters ni Lee Do Hyun, kilalang Korean actor, ang kanilang suporta sa aktor sa katatapos nitong fan meet noong Sabado. Ginanap ang fan meet ni Lee Do Hyun sa isang bago at world-class na events place sa Pilipinas, ang EVM Convention Center. Sa fan meet, makikita ang pagkasabik ng mga tagahanga. Paano ba naman, tinernohan pa nila ang tema ng programa.
So my outfit for today is actually the theme of this fan meet. It's yellow and blue. It's about this Lee Do Hyun, about the sky.
Kahit nagmula ang mga fans sa iba't ibang dako ng bansa, ay nagtungo pa sila sa EVMCC para tunghayan ang kanilang iniidolo.
Okay, fan meet ng isang may hi-bye session, yan.
Pwedeng, taga saan ka?
Caloocan City po.
And
From San Juan City.
From Laguna po. From Laguna din po.
So, ano yung
Una po, nag-meet kami. Kaming dalawa lang muna and then habang umiikot kami ng umiikot, dumadami <laughs> kami ng dumadami. Isa-isa kaming nagkakakilala po.
Bukod pa riyan, nagmistulang reunion din ang fan meet dahil hindi lang ito dinaluhan ng mga masugid na tagahanga ni Lee Do Hyun kundi pati na din ng iba pang Korean actors.
Talaga kasi kapag sa mga fan meet concert, pag nagkakaisa po kahit strangers, first time mag-meet, alam mo pag parehas kayo ng gusto, magkiklik talaga yung bonding yung magkaka-accomplish.
And para talaga sa OPPA, gagawin na, manonood talaga kami.
XO, then lahat ng mga XO napapanood namin.
Hindi matatawaran ang ipinakitang suporta ng mga tagahanga ni Lee Do Hyun, lalo pat kakalabas lang nito sa kanyang 21-month military mandatory training sa Korea. Sa programa ng fan meet, pinalakpakan ng mga tagahanga ang naging opening performance ni Lee Do Hyun. Talaga namang memorable sa mga fans ang ipinakita ng aktor. Pilipinas ang huling bansa na binisita ni Lee Do Hyun dahil ito na ang last stop ng kanyang fan meet at tour sa kanyang lineup sa Asia.